May isang batang lalaki na lumaki sa isang napakayamang pamilya. Isang araw, nagpasya ang kanyang ama na isama siya sa isang paglalakbay upang ipakita kung paano namumuhay ang mga taong hindi kasing palad nila. Layunin ng ama na matutunan ng kanyang anak na pahalagahan ang lahat ng biyayang mayroon siya. Dumating sila sa isang bukirin kung saan nakatira ang isang napakapayak na pamilya. Ilang araw silang nanatili roon, tumulong sa mga gawain sa bukid, nagtanim ng pagkain at nag-alaga ng lupa. Pagkatapos ng kanilang pagbisita, tinanong ng ama ang kanyang anak kung nagustuhan ba niya ang kanilang paglalakbay at kung may natutunan ba siya. Agad na sumagot ang bata, "Napakaganda po. Ang swerte po ng pamilyang iyon." Nalito ang ama at nagtanong, "Anong ibig mong sabihin?" Sabi ng bata, "Eh kasi po, tayo isa lang ang aso natin, pero sila apat. May mga manok pa sila. Apat lang po tayo sa bahay natin, pero sila 12. Ang dami nilang kalaro. May swimming pool tayo sa likod ng bahay, pero sila may ilog na walang katapusan. May mga ilaw tayo sa labas, pero sila may malawak na kalangitan at napakagandang mga bituin tuwing gabi. May patiyo tayo, pero sila may tanawin ng buong kalikasan. May mga bukirin silang malaya nilang nalilibot at napaglalaruan. Tayo kailangan pang pumunta sa grocery, pero sila nagtatanim ng sarili nilang pagkain. May mataas tayong bakod para protektahan ang ating ari-arian. Pero sila hindi kailangan ng ganun dahil mga kaibigan nila ang nagbabantay sa kanila." Napanganga ang ama, walang masabi. Dagdag pa ng bata, "Salamat po sa pagpapakita sa akin kung paano mamuhay ang mayayamang tao. Ang swerte po nila." Aral. Ang tunay na yaman at kaligayahan ay hindi nasusukat sa dami ng ari-arian. Ang pagkakaroon ng mga taong mahal mo sa buhay, ang kagandahan ng kalikasan, at ang kalayaang mamuhay ayon sa iyong nais ay higit na mahalaga. Maaaring iba-iba ang kahulugan ng isang mayamang buhay depende sa tao. Ano ang mga pinahahalagahan mo sa buhay? Kung taglay mo ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo, masasabi mong ikaw ay mayaman.